Richard Osmini on the line, sir. Kumusta ka na? Good morning, Jackson Art. Good morning, good morning, Action Art. Uh, Salamat. Uh, good morning, sir, sa pamati. Salamat, kid. Though, medyo sako ka sa pero awaton, takaanay. Number one. Ari ko. Uh, ari, actually, ari ko sa tunga sa dalan sa bong. Pero <laughs> ka pisan kay Director. Pero yun naman, anyway, sir. Umpisan sa lunis, kaya nakapanay niyo. Doon no, na no, dugangan pag na-impound kuno no, nung no, ka na-intercept? Ano ito? Ano ito? Ano Dula-dula signal mo? Siling ko umpisa sa lunes ng kampanya against Kulurum do nagdamo naging kuno nagkaladak ta. Uh, as of today uh, since Monday uh, 18. 18 na? Ah. Uh, so luwas sa POJ sa public utility jeep ni may ara pa sir sang modernize na na, na, dakpan man kita. Ah uh, ka ano ganito art? Ama'y uh, may modernized jeep man nga na nalakip di sa nadakpan? Uh, these are all uh, so far uh, mga traditional jeeps na uh, expired ORCR and uh, wala mga PA. Aha. So all of them are impounded? Impounded sila tanan, Director? Yes, correct. Uh, impounded. impound, impound tanan. Nagutok na actually ang impounding area. Dito sa LTO, gimbutang ni Sir? Hello? Sa LTO office ni impound? din ng imputang sir. Ari nagda uh, nagao, uh, nagao lang po kami sa area sa LGU. Actually this is a joint operation with the uh, Bitao LGU, uh, LTO, lt Highway Patrol and the PNP. Aha sa kadamo kada hindi sa bakulod sino kaya sa aton sini nga ma official di daw uh, wala na nakaparinyo eh no sang mga dokumento nila Direktor? Uh, director yes uh, since time and memory allow uh, informing them that uh, uh mag consolidate magparinyo mm. but uh, among yung advice nila daw hindi gid mamati okay So masigi-sigi ini eh. although tingala kung ligan ng adlaw sling ko ginutok andala, lara, uh, ang dala nara gali ga operate ang joint uh, Kwan ining enforcement team nga naga libot sa Bacolod sumong. Yes, yes, action art. And uh, we will continue no. Aha. Even if we have to stay until Sunday we will do so. Okay, okay. By the way, director, isingit ko na lang ni no. Uh, ang sa uh, national nga balita ya yeah, actually nga may isa ang subsidy sa mga driver do i-release na starting today may guidelines na kita na baton sa region uh, ang pag-release if i'm not mistaken is from uh, uh from uh, central office at DBM mm -hmm. down to our uh, land bank account of uh, LTVRB. pero to the operators now, if I'm not mistaken, next week, bro. Unexpected. Ah, I ah, see, I uh, see. Sige, so keep it up uh, and uh, thank you again, uh, Director, sa Imo Tempo, sa inyo pag-operate sa Bacolod and Negros. Uh, not only Bacolod ni Director, no? Even uh, sa Negros Occidental? Yes, yeah, mm. our region is good. Ang inyo trabaho, Subong? Uh, subong, ari kami sa ano, uh, Pedro. Ponte Pedra. Uh, Aha, sige. Director, thank you so much. Halong good. Okay. Good morning. Thank you, thank you. Hello, and God bless. Action Hotline! Bayo kaya ra sila sa, sa Ponte sila subong. <laughs> Tigala ko daw. Tigala ko daw diri sa ka kahalog, ka